Hello, kumusta? At welcome back sa aking channel. Have you ever reached that point kung saan tahimik ka na lang? Hindi dahil wala kang pakialam, pero dahil sobra ka nang napagod? Yung tipong dati, ikaw yung unang nagme-message, unang nag-a-apologize, unang nagpapaliwanag kahit hindi mo kasalanan. Pero ngayon, para bang may natanggal na bigat sa dibdib mo at sinabi ng puso mo, tama na. Hindi galit ang nagtulak sa'yo, hindi tampo, hindi rin pride, kundi pagkaunawa. Pagkaunawa na kung minsan, ang katahimikan ang tanging paraan para protektahan ang sarili mo mula sa paulit-ulit na sakit. Sabi nga ni Epictetus, silence is a lesson learned from life itself. Ang katahimikan, kapag pinili mo ito ng may malasakit sa sarili, ay hindi kahinaan. Ito ay boundary, pagiging malaya sa illusions, at paraan para maibalik ang iyong dignidad. Darating talaga ang araw na may isang tao, mahal mo man o minahal mo, na biglang mapapansin. Bakit parang hindi na siya nagre-reach out? At hindi nila alam, hindi ito biglaang pagbabago. Matagal mo itong pinagdaanan. Matagal mong nilunok ang iyak, inintindi ang mga sitwasyon, sinuot ang tapang kahit wasak ka na sa loob. Sabi ni Seneca, sometimes even to live is an act of courage. Kaya ang bawat tahimik na sandali mo ay isang maliit na tagumpay, isang tapang na hindi mo ipinapakita sa kahit sino. Kung lalaki ka, alam mo yung pakiramdam. Dati sagot ka ng sagot, habol ng habol kahit wala namang bumabalik sa'yo. Dati pag may problema, ikaw agad nagsosolve. Dati tinitiis mo kahit hindi ka na masaya. Pero may araw na matauhan ka at sasabihin mo sa sarili mo, hindi ako mabubuo kung dito ako palaging nauubos. At mula sa araw na yon, hindi mo na kailangan ng away para lumayo. Hindi mo na kailangan ng sermon para tumahimik. Hindi mo na kailangan ng paliwanag para piliin ang kapayapaan. Para sa babae naman, may iba ka ring kwento. Dati iniisip mo na natural na yung atensyon niya, pang-unawa niya, presensya niya. Dati, komportable ka na, nandyan lang siya palagi. Umaalalay, nag-iintindi, nag-a-adjust. Pero isang araw, mapapansin mo, parang hindi na niya ginagawa yon. Parang nag-iba ang timpla niya. Parang may distansya na. Sabi ni Epictetus, man is not worried by real problems so much as by his imagined anxieties about real problems. At ang katahimikan ng isang taong minahal ka, kahit maliwanag, kahit walang sigaw, mas malakas pa sa kahit anong pagtatampo. Kasi ang silence, hindi mo marerebuttal, hindi mo mapapakisuyuan, hindi mo mapapahaba. Diretsong katotohanan lang siya. Kapag ang dalawang tao nagkahiwalay dahil may nagsabi ng masasakit na salita, madaling intindihin yon. Pero kapag ang dalawang tao nagkakalayo dahil may nanahimik, mas malalim yon kasi ang katahimikan ay bunga ng pag-iisip, bunga ng self-awareness, bunga ng pagod na umabot sa hangganan. Hanggang isang araw, nagising ka na lang na may kakaibang katahimikan sa loob mo. Isang uri ng katahimikan na hindi malungkot, kundi payapa.
Kasi sa pagputol mo ng katahimikan, natututo ka makinig sa sarili mo. Natututo kang i-assess kung ano ang healthy sa'yo at ano ang hindi mo na kayang tiisin. Natututo kang kilalanin kung saan ka inuubos at kung saan ka dapat bumuo muli. Para sa lalaki, ang silence nagiging huling depensa ng dignidad niya. Para sa babae, ang silence nagiging unang pintig ng awareness niya. Para sa parehong side, ang silence ang nagiging turning point kung saan natatanggal ang illusions at lumilitaw ang katotohanan. Sabi nga ni Seneca, "At a certain point, you have to stand alone and learn to value yourself." At dito, sa tahimik na pagbabago na yon, nagsisimula ang totoong pagbangon. Para sa lalaki, ang katahimikan ay parang isang malakas na hangin na humihila sa kanya pabalik sa sarili. Dati, lahat ng enerhiya niya napupunta sa ibang tao, nagpapaliwanag, nag-a-adjust, umaalalay. Ngayon, sa katahimikan, mararamdaman niya ulit kung sino siya bago ang lahat ng drama. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Dito lumilitaw ang detachment. Hindi dahil hindi na mahal, kundi dahil natutunan niyang ang tunay na halaga ay hindi nakadepende sa pagtanggap o pansin ng iba. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unti siyang natututo ng disiplina, natututo siyang hindi mag-react sa hindi makakabuti, at natututo siyang ibalik ang kontrol sa sarili. Para sa babae, ibang klase ang epekto. Sa umpisa, confusion ang mararamdaman niya. Bakit parang hindi na siya nagre-reach out? Sabi ni Epictetus, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Ang tahimik na presensya, o sa kasong ito, ang hindi presensya, ay nagbubukas ng refleksyon. Napapansin niya ang patterns, ang mga bagay na inakala niyang normal, pero sa katotohanan, ay hindi fair sa kanya o sa relasyon. Dito nagsisimula ang unang hakbang ng self-awareness. Habang tumatagal, parehong lalaki at babae ay nakakaranas ng frustration. Para sa lalaki, pagod na siyang ulit-ulitin ang parehong mistakes, paulit-ulit ang cycles, at paulit-ulit ang pain. Para sa babae, pride at takot ang bumabalot dahil biglang nakikita niya na hindi niya kontrolado ang sitwasyon at yung dating seguridad na inaasahan niya, wala na. Sabi ni Seneca, "No man was ever wise by chance." Ang lahat ng proseso na ito, confusion, frustration, awakening, ay parte ng pagtuklas ng tunay na wisdom. Hindi instant, hindi madaling daanan, pero ganito talaga nangyayari ang growth. Sa stage ng clarity, mararamdaman ng lalaki ang peace na hindi niya naramdaman habang patuloy siyang umaasa sa iba. Natutunan niyang mas mahalaga ang katahimikan kaysa sa chaos.
Natutunan niyang ang standard niya ay hindi basta-basta ibababa para lamang sa iba. Para sa babae, clarity ay pagkakaunawa. Oo, may value siya at hindi ko siya lubos na na-appreciate. Nakikita niya na ang consistency ay hindi garantisado at ang pag-unawa sa dami ng effort ng ibang tao ay mahalaga. Habang dumadaan sa reflection, parehong natututo. Lalaki, binabalik ang kanyang identity at emotional discipline. Natututo siyang hindi umasa sa validation ng iba. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Para sa babae, reflection ay replaying conversations, pag-unawa sa sariling contribution sa relasyon, at pagtanggap sa mga pagkukulang. Dito rin lumalabas ang humility at emotional honesty, ang kakayahang tanggapin ang katotohanan kahit masakit. Sa growth phase, lalaki at babae ay parehong nagbabago. Ang lalaki, natututo ng self-respect at natutuklasan ang standards niya. Ang babae, natututo ng accountability, emotional awareness, at respeto sa presensya at effort ng iba. Sabi ni Epictetus, "First say to yourself what you would be, and then do what you have to do." At sa huli, kapag may nag-reach out, lalo na kung hindi ka na naghabol, iba na ang dynamics. Ang lalaki ay may kalmadong tugon, may malinaw na pagkakaintindi sa sarili, hindi desperate. Ang babae naman, may hesitation, may reflection, at nakikita ang value ng taong noon ay lagi niyang minahal. Sa puntong ito, parehong panig ay natututo. Ang katahimikan ay hindi coldness o abandonment. Ito ay mirror. Ito ay mensahe na respeto, effort at consistency ay hindi dapat taken for granted. At higit sa lahat, ito ay paraan para pareho silang mag-grow at mag-evolve. Sabi ni Seneca, "Distance is where pride dies and truth speaks." At dito, nagsisimula ang bagong yugto ng relasyon sa sarili. Kung may balikan man, mas matured, mas aware, at mas grounded na ang bawat isa. Pagdating sa huling bahagi, narito ang pinakamahalagang punto. Ang katahimikan ay hindi lamang tungkol sa pagkawala o paghihiwalay. Ito ay tungkol sa pagbabalik sa sarili at sa pagtuklas ng tunay na halaga ng relasyon, ng presensya at ng respeto. Para sa lalaki, natutunan niyang ang katahimikan ay evolution, hindi pagtakbo. Hindi ito takot, hindi ito revenge. Sa katahimikan, natututo siyang pahalagahan ang kapayapaan, itaas ang standards, at kilalanin ang sarili sa paraan na hindi nakadepende sa pagtanggap o validation ng iba. Marcus Aurelius nga sabi, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it."
Ang bawat tahimik na hakbang ay pagpili ng tama, pagpili ng peace, pagpili ng dignidad. Para sa babae, ang silence ng lalaki ay nagiging matinding mirror. Bigla niyang nare-realize kung gaano siya nagkamali sa assumptions, kung gaano niya underappreciate ang effort, at kung gaano kahalaga ang consistency at honesty sa relasyon. Sabi ni Epictetus, "He who is not contented with what he has would not be contented with what he would like to have." Dito lumilitaw ang accountability at self-awareness. Hindi madali, pero ito rin ang daan para matuto at mag-grow. Kapag dumating ang moment na may nag-reach out, man or woman, iba na ang energy. Hindi na desperate, hindi na filled with need. Ito ay malinaw, composed, at grounded. Ang taong nanatiling tahimik, ngayon ay may perspective na dati ay wala. Sabi ni Seneca, "We are more often frightened than hurt, and we suffer more from imagination than from reality." Ipinapakita nito na ang katahimikan ay nagtatanggal ng illusions at nagpapakita ng tunay na katotohanan, hindi lang tungkol sa isa't isa, kundi sa sarili. Ang pinakamalalim na lesson dito ay para sa parehong panig: ang silence ay nagdudulot ng clarity. Nagbabago ang dynamics, nawala ang power imbalance, nag-evolve ang emotional maturity, ang lalaki natututo ng self-respect at identity, ang babae natututo ng awareness at accountability. "At the end of the day, it is not what happens to you, but how you react that matters," sabi ni Epictetus. At sa katahimikan, bawat isa ay may pagkakataon kung paano i-handle ang emotions, paano i-reflect ang sarili, at paano i-grow bilang tao. Ito ang tunay na essence ng detachment at emotional evolution. Sa huli, ang takeaway ay malinaw. Tahimik ka man o nasa kabilang panig ka, ang silence ay hindi kakulangan ng pagmamahal. Ito ay growth, reflection, at boundary setting. Ito ay nagiging puwersa na nagpapaangat sa bawat isa, mas matured, mas aware, mas self-respecting. Para sa lalaki, ang mensahe ay, "My silence is my power." Hindi ito laban sa kanya o laban sa iba. Ito ay laban para sa sarili niya, para sa kapayapaan at dignidad niya. Para sa babae, ang mensahe ay, "Sometimes you only see his value when his presence disappears." Ang pagkawala o katahimikan ng isang tao na minsang mahalaga ay nagtuturo ng pinakamahalagang aral. Huwag mong i-take for granted ang presensya, effort at honesty ng iba. At para sa parehong panig, silence is not coldness, it's clarity. Distance is where pride dies and truth speaks. Growth begins when noise ends.
Sa tahimik na sandali, natututo tayong mag-reflect, mag-evolve, at mag-rebuild. Natututo tayong hindi maging dependent sa validation at hindi rin maging mapanakit sa iba. Kaya kung ngayon naririnig mo ito at nararamdaman ang katahimikan sa buhay mo, tahimik ka man o nararamdaman mo ang absence ng isa, tandaan, ito ay pagkakataon. Pagkakataon para kilalanin ang sarili, muling itayo ang identity, at baguhin ang standards sa kung ano ang karapat-dapat sa iyo. Sabi ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Gamitin ang katahimikan para linisin ang isip, para palakasin ang puso, at para bumangon bilang mas evolved, mas grounded, at mas self-aware na tao. At sa huli, tandaan, ang buhay ay laging may pagsubok. Ang mga tao ay laging may kakulangan. Ang mga sitwasyon ay laging komplikado. Pero sa katahimikan, matututo ka kung paano tumayo ng matatag, mag-reflect ng malalim, at mag-grow ng tunay. Sa katahimikan, natututo kang pahalagahan ang sarili, kilalanin ang tunay na value ng iba, at mas maging grounded sa mga desisyon mo. Hindi ito tungkol sa pag-iwas o revenge o pagsasakripisyo ng damdamin mo para sa iba. Ito ay tungkol sa evolution mo bilang tao, emotional, mental, at spiritual. Kung natuto ka kahit kaunti sa video na ito, gusto kong marinig ang kwento mo. I-share mo sa comments kung paano mo na-handle ang katahimikan sa buhay mo at kung anong aral ang natutunan mo mula rito. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel para sa mas maraming insights tungkol sa relationships, self-growth, at emotional mastery. At tandaan, gaya ng sinabi ni Epictetus, "First say to yourself what you would be, and then do what you have to do." Sa bawat tahimik na sandali, may pagkakataon kang maging mas matatag, mas malinaw, at mas totoo sa sarili mo. Salamat sa panunood, at tandaan, ang kapangyarihan ay nasa loob mo, hindi sa sino man. Hanggang sa muli, maging malakas, maging mahinahon, at lumago sa bawat hakbang ng buhay mo.